So yun guys, papunta tayong Nissan Abad Santos ngayon para magpa-P M S. Check natin kung magkano yung magagastos natin at saka kung gaano kasi sila katagal uh, mag-P M S ng sasakyan. Uh, first P M S to ng Nissan Navara natin. And sana hindi ganun kamahal kasi para iwas gastos. So, let's go!
Yes, sir. So, first ten thousand checkup, sir, is uh, mag-change oil tayo. So, engine oil filter, oil filter, drain plug washer, uh, brake cleaner, brake paste, labor charge ng ten K checkup, labor charge ng clean adjust brakes, and miscellaneous charges po.
Okay.
So, estimated, sir, uh, eight zero four five po.
Okay, sige po.
So, ilan lang po gagawin.
Okay. So, ang first P M S natin na magagastos natin ay around eight thousand forty-five pesos lang. Ang gagawin is yung diniscuss kanina ni Kuya, yung mechanic nila dito sa uh, Nissan Abad Santos, which is uh, change oil lang and the rest yung parang ano lang, uh, general checkup lang. So, yun lang ang magagastos mo kapag nagpa-first P M S ka ng Nissan Navara. Eh, ano yun, may clarification lang ako regarding sa, sa warranty. Ngayon, for example, uh, bibili ako ng busina, tapos ng, uh, ano to, yung sa likod, yung roll ba, parang roll, roll up, ano, roll up na cover.
So warranty na. Roll, uh, okay na lang yun, sir. Wala.
So, parang ang gagawin, uh, ang mangyayari ba is mabo-void ba ang warranty or mas much better kung ipa-install ko rito para hindi ma-void ang warranty?
So actually, sir, pagdating sa mga dealership, si Nissan hindi talaga nag install ng mga ganyan.
Aftermarket. Uh, aftermarket.
Yes, aftermarket.
Ah, okay, okay.
So meron tayong warranty five years uh, mechanical, electrical, three years for body paint.
Okay. Ah.
And siguro, sir, yung busina, just in case nagkaroon ng problema and sa labas natin na bili, just in case dinala natin sa kasa, automatically, sir, void talaga ang warranty.
Uh, uh, okay. Void ng warranty, okay, sige.
Kasi yun, medyo nagalaw ang electricity kung sakali yung yung loob niya, sir. Pero kung outside naman, interior, maglagay tayo ng roll bar or yung takip, wala namang mag-void, sir.
Yung, uh, okay.
As long as wala tayong ginagalaw sa mechanical, electrical. Ayan.
Okay.
So, five years na, sir.
Okay, so narinig nyo yun ah. Bali yan, si Alejandro, yung agent natin sa ating Navara.
Ay po. Ayan.
Snap ito, ang daming free, ano, ang daming freebies. <laughs> Okay, so ito, pakilala ko.
Ayun. Yes. Hi, I'm Alejandro Lirag from Nissan Abad Santos. So, Ayun, customer ko si Sir Jordan Jude Aduan. Ayan.
Yes, sige.